Muling pinagbabayad ng multang 6.5 million pesos ang Grab Philippines matapos magsumite ng umano'y mali-maling datos sa Philippine Competition Commission. Kausapin po natin ngayon si PCC Commissioner Amabel Asuncion. Ma'am, magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali po at sa inyong mga manonood.
Ano ho ba ang naging problema sa Grab at muli sila at pinagbabayad po sila ng higit 6 million pesos?
Opo, kung matatandaan po natin, nung pinayagan po ng PCC yung kanilang merger, nagkaroon po sila ng commitment for price monitoring. At kaakibat po nung commitment na yon ay magsasubmit po sila ng mga datos sa amin para masigurado namin na sumusunod sila sa kanilang commitment sa price monitoring. So natapos na po ang first quarter of monitoring at sila po ay pinag-submit ng mga data regarding dun sa kanilang mga kumbaga trips po, yung mga trips for that quarter. Based po sa review ng ating third-party monitor, kulang-kulang po kasi yung mga naisubmit nilang data. Alam po nila yon sa mismong kanilang naging undertaking kung ano po yung dapat nilang isubmit na data. Subalit nung isinubmit na po nila, kulang-kulang po itong mga ito, yung iba naman po ay inaccurate or inconsistent.
Opo.
Binigyan po sila ng ating monitor ng pagkakataon na mag-submit ng correct na data at saka ibigay yung mga kulang na data. Ngunit meron pa rin po kasing mga kulang. Kaya po napilitan po kami na magpataw na ng fine kasi ito pong mga data na to ay napaka-importante po para po ma-evaluate ng monitor at ng PCC kung sila po ay sumusunod sa kanilang naging commitment.
Na babantayan yung price monitoring, ma'am.
Correct po. Opo. Ang kanila po kasing commitment sa pricing ay kung ano man yung kanilang pricing behavior before noong bentahan, yung pagbili nila sa Uber, ay magiging pareho pa rin after.
Oho. Yes. Oo. Yun ang gustong malaman sana ng PCC kung tinupad nila yung kanilang commitment noon na in spite of the merger ay mananatili yung kanilang presyo. Parang ganon, ma'am.
Tama po.
Oh, okay, so ang fine po is 6.5 million?
Tama po yan. Tama po yan.
Meron pa ho bang any additional fine on top of that?
Opo. Yan na po <laughs> yung fine para sa violation na ito, yung kulang-kulang na datos.
Is this appealable, ma'am?
Maaari pa po silang mag-file ng motion for reconsideration sa amin. Nasa rules naman po yan.
At kung sakali man, maaari din po silang umapela. The usual course of action po na available to parties. Opo.
Napadala na ho ba sa Grab ang itong fine na dapat nilang bayaran?
Opo. So ang order po na iyan ay inisyu na ng commission this week. I believe na napadala po yan sa parties noong Miyerkules. So they're required to pay the fine. At the same time, meron din po kaming requirement sa kanila dun sa order na yon na isubmit pa rin, ano, yung mga kulang na datos. So hindi rin po sufficient na magbabayad lang sila ng fine.
Opo.
Opo, kasi kailangan namin gawin yung monitoring, yung evaluation. So bukod sa fine, kailangan pa rin po nilang isubmit yung mga kulang-kulang or inconsistent na data.
Meron ho bang date na kailangan nilang tuparin ito, ma'am?
Opo. So ang nakalagay po sa aming order, binigyan namin sila ng 5 days from receipt of the order.
Deadline?
So by Monday po, they're supposed to comply.
Maraming salamat po sa inyo, PCC Commissioner Amabel Asuncion. Sinisikap din po namin kunin ang panig ng Grab Philippines hinggil sa balitang ito.